Pasko sa ating mga puso, laging buhay ang saya at ligaya. Pag-ibig ang tunay na regalo, di kailanman magwawakas. Sa bawat Pasko, may bagong liwanag.
Madali lang yan mga lods. So gagawin natin yan. So ditong uh, video na to, itong music video na to, ay ginawa ko siya gamit ang artificial intelligence. So uh, hindi siya ganun kahirap na gawin. Actually, ang kailangan lang natin dyan is uh, ChatGPT and then yung Suno A I. So dito sa video to gagawin natin yan and let's go. And so unang-una guys, kailangan natin pumunta sa ChatGPT para gumawa po dito ng lyrics. So dito sa uh, ginawa ko na to, mayroon akong ginawa kasi dito na O P M Pinoy Pop Lyric Generator. Ito ay uh, custom G P T actually. And every time na maglalagay ako dito ng ano, kung ano yung gusto kong gawin, yung ibabagay ko na lang yung title, tsaka kung ano yung beat ng kanta. Like for example dito, sinabi ko dito, Pasko sa ating mga puso, yung title, and then Upbeat Lively Christmas Song. Ito yung prompt, ito lang yung prompt ko and binigay na niya yung buong kanta and may description ng konti. So, but before that, bago niya ginawa ito, ginawa ko muna yung command. Actually, separate siya kasi pag custom G P T, pwede kang gumawa ng sarili mong uh, sarili mong uh, assistant or sarili mong A I. And yung custom G P T na yun, nandito siya, yung configuration niya, if you can see here, uh, O P M Pinoy Pop Lyric Generator. And nilagay ko dito yung instructions. So mahaba yan na instructions. Pinag-aralan ko kung paano ba ginagawa yung mga O P M song and yung structures nila, nilagay ko dito para alam na niya pagka ginawa niya. Kasi mas maganda pagka sinusunod niya yung nakagawian na napaggawa ng mga O P M song. We can edit this. Anyway, I can give you itong prompt na ginawa ko. Although itong custom G P T kasi is only for premium subscribers ng uh, ChatGPT. But you can use it uh, even na hindi ka naka-premium kung ide-direct mo na ibibigay yung instruction doon sa chat. So I will give you ito. Just comment down in the comment section below if you're interested. Just comment uh, prompt doon sa baba para po ma- ma-send ko po sa inyo itong prompt na ginawa ko.
Yan. So balik tayo doon sa prompt generator. And dito nga ay ibigay, ibinigay niya yung ating lyrics. So kung mapapansin nyo, uh, meron siyang ano, meron siyang certain format na gina-, sinunod, alinsunod doon sa aking sinabi. May verse one, may pre-chorus, may chorus, which is very typical for Pinoy O P M song. Yan. So, after nyong makuha yung lyrics from ChatGPT, pumunta naman tayo kay Suno. Si Suno naman po ay isang, uh, A I music generator, A I song generator. So, punta kayo sa suno dot com, which is very powerful po siya. You can have, uh, free accounts naman po sa kanya. Ang Suno, pag gumawa kayo ng kanta kay Suno, it's napakaganda siyang gamitin for, kung for example, your vlogs or your content kasi, uh, hindi siya copyrighted. Ibig sabihin, you can use it to monetize your for, for your channels and monetize it, your Facebook account, your Facebook pages, pwede niyong i-post. Walang problema sa ano, sa copyright or any other ano, uh, kasi considered siya as, although A I siya, A I generated siya, you, as long as you ano, you disclose na it is generated from by A I, pwedeng pwede po siya. Kaya nagagamit din po siya sa mga ano, yung mga copyright free content na ginagamit nila for, for their mga vloggers content dito. Kasi so if we click create here, click natin yung create. And dito makikita nyo dito merong custom. Yan. So pagka naka-custom siya, pwede mong ilagay yung lyrics mo. Pagka naka-uncheck naman yung custom na ganyan, sasabihin mo lang kung ano yung gusto mong ka-, gaga-, gagawin niyang kanta. But usually dito, ano, uh, ang problema pag ito yung ginamit mo, maganda siya pag, pag English yung kanta. Pag Tagalog, hindi masyadong polished yung, ano, yung ginagawa niyang kanta. Yung tag-, Tagalog niya, medyo hindi maganda yung grammar. Kaya mas maganda pag gawin muna natin na kay ChatGPT. Yan. And then, dito naman, merong instrumental. Pag instrumental, instruments lang siya. If you want to use it for your, ano, yung mga vlogs ninyo or just you want something to listen to. And yun. So, gagamitin natin is custom since naka, ano na tayo. So, yun yung ginamit ko, custom. And uh, i-uncheck natin yung instrumental.
Yan. And then lyrics, i-paste nyo lang dito yung lyrics. So for example, itong lyrics na to, Pasko sa ating mga puso, i-click nyo yung kasama yung verse one hanggang doon sa pinakahuli. Copy, and let's go to dito sa lyrics, paste po natin siya. Make sure po na naka-indicate po doon yung ano, verse one, pre-chorus. Although doon sa prompt na ibibigay ko, uh, sasabihin na naka ano na doon, uh, automatic na na ibibigay niya yung mga ano prompt, ay yung verses, yung chorus, yung mga yun, naka-label na siya. Yan. And then yung style of music naman po, yung ibibigay ko din yung prompt na para makuha nyo. Kasi dito pwede natin tanong dito kung ano yung prompt na maganda for that song dito. Pwede mo ding itanong kung ano yung prompt. Ito, kasi sinasabi na niya oh, dito. Suggested prompt, nakalagay na dyan pala. Naka ano na pala doon sa prompt na binigay ko. Nakalagay na doon yung suggested prompt. So, automatic na siya na ibibigay niya yung prompt. Yan. And then, uh, persona, uh, tsaka na yan. Title, ikalagay nyo lang title and then click create. Ang maganda dito, pag click mo ng create, dalawa yung maka, ano, makuku gagawin niya. Mabilis lang naman siya, hintayin nyo lang na matapos yung umiikot na circle na yon. And then kapag ka ano, pakinggan nyo lang kung ano yung gusto, alin yung gusto nyo diyan na ano. Uh, magkakaiba yung ano per generate nyo. Pag hindi nyo magustuhan, then click create ulit na lang hanggang sa makakuha nyo yung gusto nyong ano, tono niya or any other na ano. Try natin pakinggan. Siyempre iba na to doon sa plinay ko kanina. Upbeat din siya.
Ang lamig ng simoy ng hangin, bawat tahanan may awitin, liwanag ng mga
Maganda siyang natural, hindi ka maganda din siya. Para siyang natural lang siya, hindi siya yung parang bot or ano. Hindi mo, pagka hindi ka masyadong aware na mayroong A I na music generator, hindi mo talaga akalain na A I siya. And let's see itong pangalawa. Tignan nyo yung, ano, yung music niya, para siyang totoo talaga. And kung ano yung nilagay natin doon, may lively drums, electric guitar, nakalagay, na, nilalagay din talaga niya.
Ang lamig ng simoy ng hangin.
Minsan nga lang, yung mga, may mga pronunciation siya, like yung Simoy, Simoy dapat naging Simoy. <laughs> So, sa ngayon, hindi pa niya, wala pa tayong ability na i-edit yung pronunciation niya. Or pagka, pagka meron tayong hindi gusto doon sa pronunciation ng isang kanta, ang kailang, ang pwede lang natin gawin is to, ano, create, mag-create ulit hanggang sa makita natin yung pinakamaganda, mahanap natin. And kung sakali man po na, kunwari, gusto nyo na babae or lalaki yung kakanta, pwede nyo ilagay dito sa style of music, uh, male vocal, ganon, pwede nyo ilagay. And then dito naman, pag-click nyo yung tatlong dots dito, meron kayo makikita dito, pag, oh, kasi may, hindi pa mag-ano yan kasi na hindi pa siya tapos eh. Pag nakat mo yung may number na yon, yan tapos na. So, if yun yung click natin, try natin. Ito, tapos na to. So, pag click natin create, may extend. Minsan maikli kasi eh, yung music. Kagaya nito, two twenty-nine lang siya. Pwede nang i- i-click yung extend para mas humaba siya, pahabain niya. Pero mostly hindi ko na siya ginagamit kasi gumagamit itong Suno kasi meron siyang mga credits, credits na kailangan mo ano. Pag free account ka, meron kang free credits na uh, limited lang for a day or for a month. Pag click mo yung extend, another credit ulit yung makuku-, magagastos mo doon. Meron ding pag-cover song naman, um, pwede ka mag-upload. Ewan ko kung pwede ka kasama to sa free account, pero pwede kang mag-upload ng music na gusto mo. For example, yung sikat na A P T. Some, uh, i-upload mo siya sixty minutes lang, tapos yung beat niya, yun yung kukunin niya, tapos lalagyan niya ng kanta. Uh, persona naman, kapag ka, kunwari, ito nagustuhan mo yung singer dito, pwede mo siyang gawing persona para sa susunod na gumawa ka ulit ng kanta, gagamitin mo yung persona nito, yung kung ano pagka, ano yung boses niya, tsaka yung style ng pagkanta niya, yun yung gagamitin niya for that. Ito namang get stems, uh, pwedeng paghiwa-hiwalayin yung mga instruments and yung voice. Although sa ngayon, I think hindi pa siya masyadong maganda yung output. Kasi kapag ka tinanggal mo yung voice, um, doon yung ano, yung parang kunwari gagawin mo siyang minus one. Meron pa rin yung natitira na parang ano eh, hindi siya clean. So sa ngayon, hindi pa, but, but sig- siguro in the future, uh, mas magiging okay. Pag remaster naman, eto, dati kasi merong uh, previous versions. Merong version three point five and the previous one na uh, kapag ka gumawa ka noon ng old, from old versions ng sa version three point five, ito kasi ngayon version four na ngayon. Kung gumawa ka noon sa version three point five ng kanta, tapos ngayon version four na, i-remaster mo para mag maging smooth siya. So in the near future, kapag ka mag o, ano ulit siya, mag-release ulit siya ng another version, for example version five, tapos mas magiging mas uh, maganda pa yung quality ng song, we can remaster it again and then ma-update siya. Yun, the same, the same pa rin ng tono pag ni-remaster. And dito naman sa edit, yun lang, crop song, song details, replace section. Pero yung crop song and replace section hindi masyadong okay, so hindi ko siya ginagamit. Yun lang. And then kapag ka gusto nagustuhan mo yung kanta, just click here, download M P three audio. Yung video naman, wag na masya, wag mo niyo nang pag-abalahan kasi ang pangit ng ano niya ng video. Picture lang siya na merong uh, lumalabas na lyrics na hindi naman ano, lyrics na hindi naman siya animated. So wag na lang. Uh, just export M P three video. And then kung gusto niyo gawin na ano, gawin yung uh, parang lyric video na nakita pinakita ko kanina, you can do it in Canva, or I will make another video para gumawa ng lyric video. Yun. So, yun. So, I will play the entire video after this para po at least may idea ko yo kung uh, ano yung output, ano yung magiging yung kompletong output ng kanta. And if you find this video na helpful and kung gusto nyong gumawa din po ng mga uh, uh, artificial intelligence songs, pakilagay naman po sa comment section. And kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please like, comment, and subscribe po to, sa aking channel para ma-inspire po ako na gumawa ng other videos. Yan. So in the next coming days and weeks po, I'll be uploading more videos. If you are uh, interested po to, ano, kung gusto niyo po na mag-request kung ano yung video po na gusto niyo na talakayin ko, you can uh, comment in the comment section and let me know po kung ano yung mga gusto po ninyo na pag-usapan. And yun lang po, and thank you so much. Merry Christmas and have a good day.
Ang lamig ng simoy ng hangin, bawat tahanan may awitin. Liwanag ng mga parol, pag-asa ang sinisimbolo. Laging masaya ang Pasko, basta tayo'y magkasama. Oh, Pasko sa ating mga puso, laging buhay ang saya at ligaya. Pag-ibig ang tunay na regalo, di kailanman magwawakas. Sa bawat Pasko, may bagong liwanag.
Sa hapagkainan, puno ng kwento, mga tawanan at kantahan todo.
Ang Noche Buena ay mas espesyal
kapag pamilya'y ubo't banal.
Laging masaya ang Pasko, basta tayo'y magkasama. Oh, Pasko sa ating mga puso, laging buhay ang saya at ligaya. Pag-ibig ang tunay na regalo, di kailanman magwawakas. Sa bawat Pasko, may bagong liwanag. Hawakan mo ang aking kamay, sabay nating salubungin ang gabing makulay. Mga bituin ay nagniningning, simbolo ng pag-ibig na walang hangganin. Pasko sa ating mga puso, laging buhay ang saya, ligaya. Pag-ibig ang tunay na regalo, di kailanman magwawakas. Sa bawat Pasko, may bagong liwanag. Ang Pasko'y sa puso, hindi mawawala. Bawat taon, lalo pang sumisigla. Pasko sa ating mga puso, ang liwanag ng buhay ay dito.